Yeah. Wala pa akong chikot, sakay ka na ng paumingan. Ang gusto ko lang naman sana ay ang mahalin ka. Wala na akong iba pang hinangad, kundi ang tulad mo sa'kin mapamahal. Kahit na parang malabo pag tayo magtatagpo, kahit minsan di maklaro, tingin mo sa'kin mapaglaro. Mapunta man na malayo ay susunod pa rin sa'yo. Ang gusto ko lang may tayo kahit minsan nakakalito. Di man kita magawang bigyan ng mamahalin, ipagyayabang kita kahit na magtunog mahangin. Di man kita mapaghandaan ng elegante, basta kahit anong mangyari ay
Hindi kayang tumbasan ng kahit anong salapi kung ano ang namamagitan dito sa ating dalawa. Sumandal lang pag malamig na ang gabi, nang gumaan pakiramdam, tandaan laging hindi kayang tumbasan ng kahit anong salapi kung ano ang namamagitan dito sa ating dalawa. Sumandal lang pag malamig na ang gabi, nang gumaan pakiramdam, tandaan laging di matutumbasan.